Yung dinarayo ko ng chicken inasal sa Tanza Cavite, nung delivery rider pa ako, kahit may booking ako, talagang nagpapa-take out ako. At kapag tapos na ang delivery ko, tatabi lang ako saglit at kakain. Nakakatuwa lang kasi meron na pala dito sa Silang Cavite. Medyo malapit lang ito sa shop namin. Kaya pinuntahan ko ito, Bros Inasal, chicken inasal na unli rice. Meron na din silang sisig, barbecue, milkshake, coke float, iced tea, halo-halo, at ice cream. Tamang-tama sa panahon ngayon na napakainit. Kasama ko dito ang pinsan ko. Wala pa din pinagbago ang lasa. Itong ito pa din yung binabalik-balikan ko sa Tanza Cavite. Dinarayo din itong Bros Inasal na ito dito sa Silang Cavite. Simot talaga, buto na lang ang tira. Katabi lang ito ng Super Car Detailing. Yan din ang ginugol map namin para makarating dito sa Bros Inasal Silang Cavite. Habang nagpapakarwash ka or motor wash, pwede kang kumain dito para matikman mo kung gaano kasarap ang inasal dito. Marami na din mga branch ang Bros Inasal, fifty plus branches na. At kung interesado ka mag-franchise para magkaroon ka ng sarili mong negosyo, tawag ka lang sa zero nine zero nine, four one seven, three four eight.
Sa inasal ba natatakam? Sariling negosyo ba'y inaasam? Doon ka sa may alam sa pagkain pagkakakitaan. Bro's Chicken Inasal. Sa kakaibang franchise offering ng Authentic Bacolod Chicken Inasal, siguradong magiging masaya ang iyong bulsa. Low cost investment. Faster R O I. Walang hidden charges. Madaling i-operate, long-term ang business concept, efficient customer service, hands-on training, nationwide support, proven and tested for imposing quality standard procedure, at may free online ads training pa. Magpa-schedule na ng free franchise orientation ngayon.